Sa kabila ng nangyaring aksidente kahapon ay nakapagsagawa pa rin ng misa sa St. Peter the Apostle Church sa San Jose del Monte City, Bulacan ngayong araw. Pero sa halip na sa loob ng simbahan gawin ang misa, ay sa isang bagong gawang opisina ng parokya muna ito ay sinagawa. Pinangunahan ni Father Divino Kayanan ang parochial vicar ng simbahan ni San Pedro Apostol ang misa kaninang umaga. Ayon sa staff ng simbahan, wala nang misa mamayang hapon o mamayang gabi. Ngayong araw, ia-anunsyo ng pamunuan ng simbahan kung mayroong regular na misa na isasagawa sa darating na linggo ang araw ng pagsisimba. Pero kanina ay inabutan ng DZRH News ang pagpasok ng senior citizen na ito na nakapagdasal sa loob mismo ng simbahan. Kung titingnan ay ligtas naman kasi ang mismong loob ng simbahan dahil yari ito sa konkretong material. Una na ring nililinaw ng parokya na maliit na porsyon lamang ng ikalawang palapag o mezzanine ang naapektuhan ng pagguho at hindi ang buong simbahan. Sa ngayon ay inabutan ng DZRH News ang ilang mga karpintero na nagsisimula na ngayong umaga na magsagawa ng pagtatrabaho para maisaayos at magawa ang nasirang bahagi ng simbahan. Batay sa report ni Ms. Gina Aison, ang head ng City Disaster Risk and Reduction Management Office o CDRRMO ng San Jose del Monte City, isa ang patay at nasa 55 katao ang nasugatan sa aksidente. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako naman Val Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.